Yung good morning mga bossing. Ito na naman tayo sa panibagong araw. Another day, another engine. Oh, bag baguhin na natin. Another car, <laughs> another, another day.
Another engine.
Oh, another engine tayo. Ito yung sinasabi ko sa inyo na Hyundai Accent na C R D I. So, binaba natin. So, papasilip ko lang sa inyo ng onte yung timing. So, ito, tiningnan namin yung timing. Ayan. Ah. Based naman sa ano, tama naman yung timing niya. Tapos ito yung pinagbaklasan ng water pump. Mm, yan. So, pakita natin yung water pump. Tingnan nyo kung ito yung water pump niya, yung bomba niya. Ayun, oh. Hmm? So, nakita nyo yung putik na yan. Putik ba to? Ano to? Burak? Ayan. Tu- ito yung ang ano yan eh, tubig tsaka langis yan na naghalo kaya nagkaganyan. So, ngayon, oh. So yung cooling system niya, hindi niya makukuha yung tamang operating temp niya kasi nga sa ganitong klaseng nakalagay sa loob ng makina niya o sa cooling system ng makina niya. Ngayon, tinap dead center namin, ginamitan ko ng feeler gauge na pinakamanipis. Ito. So, tetesting tayo ng isa. Hmm. Wala, lahat tukod. Mm. Pag tinesting nyo yung pagitan ng cam lobes, ayun oh. Wala, lahat tukod. Kasi naka-top dead yan eh. So ito dapat ang nakabuka dyan. Tsaka ito. Tapos ito one, two, three, four. Eh ang problema, lahat tukod. Mm. So, ang gagawin natin dito, hindi ko alam kung bakit nagkaganyan. So pinaka the best way dito, imamano-mano natin ngayon. Titingnan natin ngayon. Tatanggalin natin tong cam lobes. Tapos titingnan natin kung nagalaw yung mga lifter niya. Kasi parang feeling ko stuck up yung lifter eh. Yan. So, ito ngayon ang update dun sa makina na yon. So, tiningnan natin dito sa kabila. Yan. Ito. Hindi ko alam bakit tinadtad nung unang mechanics na gumawa na ganito. So, hindi ko naman i-mention kung sino yun. Siyempre, hindi na, iba-iba naman ng mga mekaniko eh. 'Di ba? Kayo, bahala kayo kung paano nyo <laughs> kami husgahan. Basta ako, uh, nagsasabi lang ako ng reality. So, may marami akong kaibigan na mekanikong mababait at magagaling at mahuhusay. So, hindi ko rin kilala kung sino tong mekaniko na kinukwento na may-ari. Oh, yan. O, tingnan nyo. Pagkakadikit. Tapos, sa na-discover ko pa dito sa starter. Lagay ng starter. Basag.
So basag siya. Yan. And then tiningnan ko yung engine number ito. Halos malapit na sa engine number, oh. Kung ito nabasag, tapos. Wala na pagkakilanlan yung makina. Wala na siyang birth certificate. <laughs> Wala na, wala na siyang registered number, yung tinatawag na engine number, no. Yan. Tapos yung ibang tornilyo maluluwag. Yan. Tapos titingnan din natin yung injector kasi ah, kung nakakalibrate. Kasi hindi basta-basta ang injector ah, ginagalaw o tinatanggal yung ibabaw kasi nga nakakalibrate yung buga ng injector. So yun lang, ah, mga bossing. So update natin dito sa engine na to. Itong engine na to ng Hyundai Accent na C R D I. Yun lang mga bossing. Tapos may na-overhaul kaming makina ng Toyota Big Body. Tapos may Kia Rio kami, di-, Kia Picanto kami ditong ginagawa ang aircon. Yan. Tapos bukas, sige. <laughs> Yan, shoutout kay Marnel. Ayun. Okay mga bossing, and have a nice day. Yan, peace.